Yung pera namin doon ng iba na ano pumunta.
Dito ka to, oh. Oo.
Ang pera niya doon yung binigay niyo, nandoon namin ano nagastos kanya.
Nagastos.
Yung patudi ko, pa-x-ray, tapos gamot, pabalik-balik doon, tinatawag, tapos i-examine ulit.
Oo. Mm. Mm.
Eh, balik naman ulit.
Opo. Pero may savings pa po siya.
Konti na lang.
Mayroon pa.
Kasi nagbili din kami ng bigas.
Mga oo, mga nasa magkano po?
<laughs> Mga 5,412.
Mm.
5,480.
Dati magkano yung pera niya?
12.
Ah, 12 mil.
Oo.
Oo.
Ay,
Oo.
5,000 pala. 5,000 na.
5,000.
Mayroon naman kayong yung sa bank book nyo.
Oo. Meron.
Bank book.
Nandyan yon? Patingin po.
Ilan tabi na?
Tingnan ko po. Para sa maano ko, makita ko.
Ay, okay.
Doon yan eh. Pati ang withdraw ninyo.
Pero bawal sa'yo mapagod po. Bawal sa'yo magba.
Oo, wag mo nang pabuhatin daw ng mga mabigat, sabi ni Ma'am
Bawal.
Ay, wala na nga.
Sara.
<laughs> Hindi na ako napabihat.
Hindi na. Oo.
Bigat ng mabigat.
Oh, bawal sa kanya
Ay, wala na.
Bawal yan.
yan.
Minsan, kanina sabi niya tayo, magbike-bike lang ko paputan ko. Wag na. Masakay ka lang sa motor.
Bawal pa gani siguro gani magbike.
Siya, ay, wag.
Bawal. Bawal yan.
Oo.
Mukhanin ko dapat hindi na siya magbike.
Oo, hindi na. Ah, ito yung bank book niya. Ayan.
Tapos kung ano na lang, ihatid ko na lang doon sa motor.
Oo.
Tapos, kaya minsan kasi walang panggasolina, eh, <laughs> di na tumatid.
Mm. Okay, saglit lang. Bakit walang ano? Walang may napunit?
Hindi kami nakadeposit nung ano, ng ikalawa.
Ah, walang record.
Pabalik-balik agad eh.
Hindi pa ninyo na-update ito. 14,000 pa dito nakalagay eh.
Oo, hindi pa.
Ah, hindi nyo na-update. Hindi nyo na ano sa teller doon.
Hindi pa. Mm.
Hindi pa.
Kasi makikita yan kung ano yung mga winidraw ninyo, anong pumasok
Oo.
Ah.
na pera. 14,000 pala yung savings niya nung una.
Mm.
Ba't may pinunit dito po?
Iwan ko dati na yan.
Ah, dati na ito sa unahan. Ayan, sige. Hindi, kailangan i-update nyo ito pag pumunta kayong bangko.
I-update na.
I-update yan. Makikita yan dyan kung magkano ang natira, ganyan.
Magkano natira. Oo.
Ah.
Magkano winidraw, kailan winidraw, ganyan po. Ayan. Sige po. Hay, kumusta ang Pasko ninyo?
Ay, ito lang, yung kalo-kalo bihon lang.
Yo, may bihon kayo.
Oo, tapos so, ano, nagkabili ako ng laman ng baka para maka, ano, ulam sila.
Oh. Mm. Yun ang pagsalu-saluhan ninyo.
Salo-saluhan namin.
Ah, I see.
Oo.
I-try ko si Ate Sara matawagan ko. Anong oras to sa Amerika siguro?
Kwento kanina eh.
Ha?
Alas 11, yan.
Alas 11 na to ngayon?
Sabi nila 11, pa 11.
Ng gabi?
Sige, ato ba sa tugod kay kadaya akong obra na bay nay.
Ah.
Nay, trabaho ko.
Mm. Ano nagawa mo?
Kalo-kalo.
Nag-aano ka kalo-kalo yan?
Ay, nagaluto ka?
Kalo-kalo biyo, no?
Ano,
Oh, sige.
Sige, ano lang dyan.
alas 11 to, ano, tang aga-aga.
Madaling araw doon.
Madaling araw, alas 2.
Madaling araw. Ay, nagluluto pala ng pansit si tatay.
Mag-going 3.
Mm-hmm.
Hindi, mas trabaho ba?
Yan.
2:46 a.m. US.
Sa iba-ibang ano?
Ay, oo, Los Angeles.
Aha.
11:46.
11:46.
Oo.
Ah.
Sa Los Angeles.
Na 11:46 ng gabi.
Ay, alas 11 doon ang sa kanila.
Oo.
Opo, alas 11 doon. Ayan yung ano ninyo. Hanggang mamayang gabi na yan.
Oo.
Ayun. Ito yung bahay nila Frank, mga kapobs. Pwede kami makapasok.
Oo.
Mapasok dito, sir. <laughs> Ay, ate, upo.
Ayan.
Ay, upuan ay.
Ito yung pinakang bahay nila, Ate Sara. Saan na si Renz? Ay, saan siya? Ay, <laughs> nagulat ako kung saan. Ayan, ito po yung bahay nila, mga kapobs.
Ayun.
Ito yung pinakang kusina nila. Ayan. Ito yung looban ng kanilang bahay, oh. Okay lang po. Ayan.
Oo.
Ayan, dito yung bahay nila. Malinis ang loob. Malinis sila. Oh, nakapanilhigid ya. Oh. Puro trapal-trapal na pala doon sa kabila, no?
Oo.
Kailangan ma-repair din talaga ito yung bahay nyo. Pero yung yero, okay pa naman. Yung doon lang banda ang ano.
Nagapas pa kami eh. <laughs>
Oo. Nagapas kayo, Nay?
Oo eh, soul naman na.
Kailan?
Isang sako. May ano, mapa-tracer kami sa bukas.
Ah, oo.
<laughs>
Ah, sa ano yon yung parang ano, kayo ang nag-aalaga ng palay or ano?
Oo. Hindi, manugapas lang kami.
Ah, naggapas ng
Nag-anihan lang kami.
Oo.
anihan kayo.
Oo.
Oh, yun po pala.
Ginatawagan lang kami dito maggapas.
Mhm.
Kasi walang tao daw doon.
Oo. Ano yan?
Di bali, 11? 11 kami naggapas.
Oo. Ano yan, lumalagapok? Ulan yan?
Ulan.
<laughs> Sa kainit biglang umulan?
Hmm.
Pambirang patis pala dito yung lugar ninyo, ano? Okay, umiinit, umuulan?
<laughs>
Umiinit, umuulan. Saan natutulog kayo?
Dito lang kami tumutulog.
Dito kayo?
Oo, may mga bata doon sa loob.
Dito loob, sa loob mga bata. Ayan. Ayun ang bahay nila, Frank. Ito first time nyo makita ito.
Oo. Oo.
Yan, sira na yan dyan.
Oo, sira na yan dyan.
Sa inyo yung chainsaw.
Oo.
Ah, magandang investment yan. Ano yan? Ilan, matagal na sa inyo na nag-chainsaw kayo?
Ang ilang ano lang, eh, hindi pa na isang taon.
Maano yan, parang pag may hahatiin na mga may tatabasin,
Mm. Oo, mag-uuling kami, yan.
ah, yan ginagamit ninyo.
Para hindi kami mahirapan magbuhat ng ano, oo,
Magputol-putol.
Ang kahoy.
putol-putol namin.
Tapos pag may mga narirentahan din siguro yan, no?
Why?
Away, amo lang gid na inyong ano.
Oo, hanap buhay.
Te, sige. Ano, dito lang tayo? Dito na tayo?
<laughs> Oo, pwede man.
Oo. Sige. Dito tayo, pasok muna kayo, tay.
Yeah.
Si
Oh, sige, sige. Ah, oh, te, tayo.
Inday muna yan, mag ano. Dito ka, Kuya Prak. Okay pa yung cellphone mo, Prak. Ayan pala may ilaw ay.
Ay.
Ay, watat pong kuan pa.
Pasok, Rins. Kaya tayo lang tayo ah.
<laughs> Oo, sige.
Oo. Dating pungkuan.
Ayan.
Eh, oh.
Yan, sige.
Bro.
Tayo lang tayo. Ganito kaya pumunta ako dito. Yun nga, una gusto rin makita ni Ate Sarah Brightman yung kalagayan ninyo.
Mm.
Pagkatapos yung inisponsoran niya na inyong puso,
Puso.
Puso.
Hmm.
yung tubig at yung pag-check up sa kanya, kung kumusta na siya. Sa sunod, sa January, siguro kami babalik para naman makausap namin yung teacher mo.
Mm.
Kung
Oh, doon naman kayong pupunta. O sige.
kumusta man yung ano niya, pag-aaral niya, yung grades niya po.
Kumusta yung pag-aral niya?
<clears throat> Tapos, ngayon, since Pasko na mamaya, nagpadala man si Ate Sarah Brightman sa inyo.
Hmm. Sarap.
11,000 po ang padala niya sa inyo.
Oo.
Ayan. So, i-ano natin, ibigay namin sa inyo para may magamit kayo dito.
Mm.
Ayun. Tapos sunod siguro pagbalik namin mga January na daw.
Mm.
Ayan. Aral buti ha. Nakikita ka ni Ate Sarah palagi.
Oo, naabutan niya ng ano niya, nung
<laughs>
Oo.
kapatid niya eh.
Opo.
Ayun ang bunso kong babae.
Yung bunso.
Nakamonitor si Ate Sarah, hindi mo alam na tinitingnan yung mga post mo eh. Mga selfie mo sa Facebook.
<laughs> Oo.
Titingnan niya.
Hmm.
Oo.
Ay, napunta doon sila sa Pututan.
Na nag-ano kami, nag-iwag.
Si siya?
Oo,
Ah,
<chuckles>
nag-iwag.
pumunta.
Iwag kasi naghiling
Aha.
Ayun, iwag.
yung maliit namin na dapat daw 'pag mag-aral ako, sabi niya, magpunta daw kami ng iwag.
Oo. Mhm.
O sige, sabi ko, mag-ano tayo ng trapal doon.
Aha. Ah, nagpunta kayo sa Iwag.
<chuckles>
Yung
Oo,
Oo.
paiwag, yung opening of lights.
isang gabi. Opening
Oo.
Oo.
of lights, isang gabi.
Maganda.
Kasi
Maganda pala dito sa inyo, no?
Maganda, mayroon kaming picture doon, ano, video dito sa kay Gabriel, oh.
oo.
Nakita mo na video?
Oo, opening of lights. Hindi pa eh.
May pakita nga yung video para makita ni Ate Musar yung pagpunta natin doon.
Apo.
Eh, ano sa ano, ang video sa ano, sa Pututan.
I-update mo ako, i-send mo sa akin. Trade man tayo sa Facebook ay.
Isin mo.
Ah, ito.
Oh, ito oh, tingnan na oh. Oh.
Oh, ang ganda oh.
Oh, pakita kay
Oh, Ate Sarah oh.
Oh, ito papunta ni Frank
Yung mga
Si Frank.
yung unahan.
oh. Ayun oh, gamit na gamit mo yung cellphone
Tunugan mo lakasan.
Oo. <chuckles> Ay kanina binilhan niya ng ano yan eh.
ng casing.
Oo.
Oo, casing at saka yung ano.
Oh, enjoy man talaga dito sa Pututan. Ang ganda dito ng lightings.
Hanggang 31 yan, hanggang 30, 31 itong kwan, New Year.
Ang ganda. Apo. Oh. Sige to, okay na.
I-post mo kay ano, ipasa mo, i-send lang.
I-send mo lang sa akin. Sige, okay na. Oo.
Lahat, sir?
Oo. Kahit ano lang.
Oh, kami doon, daming picture namin doon.
Oo, kayo magpamilya, nagpunta kayo.
Oo, punta kami
Oo,
Oo.
isang nang umuwi na kami dito
lahat walang taong bahay. <laughs>
<laughs> Oo, enjoy man kayo, no?
mga alas 12 na ata ng gabi. Ah, enjoy.
Oo, bili lang kami ng banig at maanuhan namin, maupuan.
Oo. Ah, nagdala kayong banig.
Oo, hindi, nagbili kami
Ito
<laughs>
ng banig.
binili ko. Eh, kasi walang upuan doon.
Ah. Aha.
Eh, oh, itong binili ko na ito
Aha.
Na naglapag lang kami dan.
nakalapag sa ano.
Tapos
Ayan, ginanyan ninyo.
Ah, yan,
may baon lang kami na
Oo.
ayan.
kanin.
Tapos dito lang kami nakaupo, nagtingin.
Aba.
Oh.
Nagbaon kami ng kanin.
<laughs> Ito lang ang ginawa namin para lang enjoy yung mga bata.
<laughs> Ma-enjoy ninyo, oo.
Oh, enjoy, oh.
Yun talaga.
Tingin ko bibili na lang ako para may upuan kita.
Oo, at yan ang Tulugan ninyo dito?
Wala, hindi ko man nagamit to.
Ah. Oo.
Parang binili ko lang to bigla kasi ang dami namin nakaupo doon.
Oo.
Basa yung lupa eh.
Basa eh
Basa yung
Oo.
yung
lupa.
Ah, basa ang lupa noon.
Oo, umulan.
Oo.
ano, yung damuhan, eh,
Umulan nung hapon.
Oo.
basa. Eh pag hindi ko nalagyan ito, basa yung puwet mo nakaupo.
Mm. Oo.
Mm.
Eh, enjoy lang kami.
Basta enjoy lang gid talaga.
<laughs>
Oo. Yun kasing mga opening of lights, Christmas lights. Isa sa pinakamaganda dito talaga daw sa Pototan, yung kanilang opening of lights talaga.
Lahat-lahat na ano.
Oo.
Nakikita man natin kanina, mamaya ibibideo natin para habang ito pinag-uusapan natin, makita yung plaza, napakaganda. Lalo na paggabi siguro, napakaganda.
Paggabi, pagkaganda.
Oo.
Talagang parang liwanag talaga lahat na kahoy, puro mailaw lahat na parang ganito na araw.
Oo. Oo, paggabi no?
Paggabi,
Oo.
Oo, sa sobrang liwanag, oo.
sobrang liwanag.
Masikip pa rin ang plaza eh.
Oh, paggabi?
Oo.
Gabi-gabi.
Ang dami-daming tao, mga klase-klaseng tao doon pumunta.
Ah. Opo.
Ay may taga-Kalibo, Aklan, nandoon.
Oo.
Mga iba-ibang salita narinig ko pa, ang dami-daming tao.
Oo. Bay, kung nakapunta sana kami eh, maganda gid sana.
May mga alog pa, may artista pa doon.
Mm.
Man, hindi ko kilala yung mga artista.
Na pumunta?
Oh.
Oh, masaya pala, no?
<laughs>
Oo.
Ayun. Sige, anong oras na ba?
Yung ano.
Ah, mag 4:00 na. Kami ay balikan lang. Ay, siyempre, Pasko rin sa amin.
Ah.
Pasko rin ba dito sa inyo?
Oo.
Oh, Pasko rin.
Mamaya?
Ay, Pasko din.
Oh.
<chuckles>
Sabay pala ang Pasko sa amin at sa inyo.
Oo.
Oh, <laughs> isang lugar na lang tayo.
<laughs> 25.
<laughs>
<laughs> Ah, sige.
25.
Halika na, ibibigay ko na sa inyo yung padala ni Ate Sara. Yan. Sino ang tatanggap nito?
Ako na lang,
Eh, kahit ikaw na lang.
Ah,
ako na lang.
<chuckles>
sige.
<laughs> Sige.
Oo. Ah, 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000, 11,000 pesos.
Thank you kay Ma'am Tita Sar. Thank you sa pira na binigay mo.
Ah.
Maraming salamat po at na ano, Merry Christmas and Happy New
Merry Christmas.
Mhm.
Year. <laughs> Yeah.
Ayun.
Salamat din Tita Sar at naanhan mo kami sa puso.
Oo.
Nagpapasalamat ako dahil hindi na rin ako nag-iigib. Ang igigibin na lang namin yung inumin namin at saka yung pangpaligo namin sa panglaba, dito na lang kami nagalaba at nagapaligo.
Mhm. Oho.
Para salamat din sa lahat-lahat na binigay mo. Sana hindi ka na magsawa sa amin sa pagtulong.
Mhm.
<clears throat>
Ayan, ikaw,
Salamat sa puso nga ibinigay ninyo para
mhm.
may pangparigos lang kami sa di kami magpunta sa malayo.
Mhm.
Merry Christmas, Ate Sara and Happy New Year.
Ayan. Gamitin ninyo sa makabuluhang bagay ang inyong mga natanggap na blessings, ha?
Oo.
Yung hindi mabilis matunaw.
Oo.
Oo.
Oo, yun talaga.
Yan, yun.
Ito na nga isa ang nabili namin, isa ang yung malaki.
Yung
Itong malaki.
Sinso. Yung isang sinso. Yung malaki.
Nakabili ko yung malaki. Malaki yung isa.
Ang yung maliit na yon dati na yun sa amin.
Ayo.
bumili kayo ng chainsaw. Ah,
Ito,
Oo.
kaya pala dalawa na.
ang dito, ang ito, yung dati ko una-una.
Mm.
Tapos nagbili ako ng bago. Itong binili ko, Ate Saro, yung mahaba.
Aho. Ayan, oh. Di ba la?
Oh, mahaba.
I-testing mo sa akin, wag naman. Maawa ka
<laughs> Hindi ah.
Ito ah.
sa akin. <laughs> Ayan, oh, di ba la? Oh.
Para makita ni Ate Saro kung nakaandar, paandarin natin.
Ay, <laughs> ay, umaandar.
<laughs>
Ah, ayun. Ah, takbo na ako. <laughs> Okay, oho, ayan.
Okay na ito.
Maraming salamat sa pag ano.
Yan yung maganda na may mga project kayo.
Oo.
Oo.
Itong binili ko sa yung binigay na oh, para hindi ko mahirapan.
Oo. Oo.
Ito nasira dati ito.
Opo. Ah, yung isa.
Oo.
Oh, itong nasira nito.
Oo.
Hindi ko na gamit.
Yung return spring.
Opo. Ay, matutuwa si Ate Sara sa inyo kasi nailalagay ninyo sa ano, sa tama yung pera na natatanggap
Lahat na.
Mm.
ninyo.
Oh, hindi ko naman na ginasto sa iba-iba ng walang kwenta.
Oo.
Yun binili ko para sa pag
Pangkabuhayan.
Pangkabuhayan eh.
tinanong ako ninyo na saan niyo pumunta ang pira, ipakita ito binili ko na.
CR. Ay, ay, CR.
Oo, oo.
Wala, hindi ko naman ano. Ito si Arnold.
Oo, ayan.
Diyan sila dahil sira na.
Opo.
Huh.
Ganon talaga po. Oo, para makita na nila kung ano yung mga pinagagamitan ninyo po.
Oo.
Ayan. Sige, Ate Sara, ito po ang pagbisita namin dito kila Frank ngayon at maraming salamat sa iyong pagsuporta.
Frank.
Sabi niya sa akin eh, dalhin pa sana namin yung isang scholar na taga-Kalibo.
Hmm. Oo.
Opo.
Isa sa mga natulungan ni Ate Sara at maraming tumutulong sa kanya. Para makita niya rin si Frank, para ma-inspire din ba si Frank. Oo,
Oo.
Oo.
pati rin siya. Yung, si Kenneth. Napapanood mo si Kenneth sa video?
Hindi pa siya nagpanood.
Hindi.
Hindi ikaw nood sa akin, oh.
Nanonood siya.
<laughs>
Wala yung tatay, walang
Ah,
Makuan,
tatay.
walang tatay yun.
Tatay tsaka nanay, wala.
Ah.
Walang nanay, walang tatay.
ay, yung nakita ko sa video nyo, yung binigyan kayo ng mais.
Sino yon? So, binigyan tayong mais.
Mais. <laughs>
Ah, matagal na yun.
Matagal na siguro yon, matagal na.
Ah.
Tapos so isang gabi na ano ko nanood sa video sa YouTube, ikaw man yung nag-ano, madaling araw na yun, no?
Ah. Mm. Oo.
Hmm.
Yung
Parang may kinukwento ka.
nagkaroling?
Hindi yun, ano ba yun? Ano basta nakita ko lang yun sa ano.
Oo. Opo. Sige, palagi kayo manood ha sa YouTube para makita
Oo.
Alas 3, gising na kami.
rin ninyo.
Ayun.
Oo. Kaso magastos sa load.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Ayan, sige.
Oo.
May kanta ba kayo kay Ate Sarah Brightman ngayong Pasko?
Gabi-gabi na.
Ikaw na, kanta na.
Oo.
<chuckles>
Anong kanta mo na?
Mm. About sa Pasko?
Oo, basta ba?
Maybe.
Ah, Ang Ate Sar, ang kakanta ako pero hindi ko maanohan yung boses ko kasi masakit yung ano lamunan ko eh.
Opo, oo, ayan.
Ano yun?
Sabayan mo tayo ha.
Hindi ko marunong.
<laughs>
<laughs> Hindi ko mahilig mag-videoke. Ano kanta?
Oh, holy night. Oh,
Palakpak lang tayo. Ayan.
All is bright.
Oh,
Oh, ano, hindi ko kaano.
Oh, basta yun. Oo. Basta una yun ah.
<laughs>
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 Hindi kami marunong kasi
Ano na, Pasko, ano nga yung
Ang Pasko ay sumapit, tayo ay magasiawit ng magagandang himig na dahil sa Diyos ang pag-ibig.
Nang si Kristo ay
Si Kristo ay isilang, may tatlong hari nagsidalaw, at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay, ang lumigaya ng ating bayan. Tayo magsikap upang makamtan natin ang kasaganaan. <laughs> sumapit, habang ang mundo'y tahimik, ang si Kristo ay silang.
Ang Pasko ay
Yun, nagbalik tayo sa hari.
<laughs>
Ang kami ay uuwi na. Nagbalik aming kanta. Oh, sorry.
<laughs> Hindi namin sa ulado, Ate Sar, yun lang na.
<laughs> Ako rin, hindi ko rin sa ulado. Pero magaling ka kumanta eh, naririnig ko eh.
<laughs> kasi hindi na sa dati
Ayun. So,
Kinakabahan.
Sa hindi kinakabahan.
<laughs>
Kinakabahan, may video eh.
<laughs>
Oo. Pero na sa munting kanta natin, alam ko na paligayan natin si Ate Sarah Brightman. Ayan. Napakalaking tulong talaga sa inyo ni Ate Sarah, di ba?
Kaya nga.
Ayun.
<laughs> Ate Sarah, may mas may lang ang pag ano, ikaw na magtagalog sa Ate Sarah.
Oh, sige, sige. Ilonggo man na siya, Ilonggo man.
Si Ate Sarah na damo pa Ate Sarah imo mabuligan sa mga pigado para sa amon. O ipangamuyo namon nga kabay pa nga mayad lang imong lawas diyan sa ibang lugar nga buligan ka sa mga Diyos nga masuportahan ka sa imo nga pagpaninguha nga kabay pa nga hindi ka masablagan para mapadayon mo ang imong pagbulig sa para sa amon nga pigado. Pangamuyo na mo na sa mahal nga Diyos.
Oo. Sa ngayon na marami kayong natatanggap na tulong mula sa kay Ate Sarah Brightman, May mga nainggit ba sa inyo?
Ah, mayroon. Pero hindi namin napakinggan.
Mm.
Pabayaan.
Oo, tama. Yan.
Hindi namin pinapansin.
Natural kasi yan na pagka
Ay, may nagsabi nga sa amin na, oh, may pera na sila.
Oho.
Oh, sumagot may isa, yung anak na galing sa, Nay, bayaan niyo kasi naghirap man sila. Hindi naman nila inong pera niya.
Oo.
Kasi kita natin, no?
Oo.
Madaling araw, umalis na. Puntang trabaho.
Oo.
Oh.
Mm. Yun.
Mga alas 4:30, alas 5, alis na kami dito, puntang trabaho. Yan siya, okay, kita nimo.
Trabaho na, oho.
Kahit may pera sila binigay sa ni si Tita Sar.
Mm. Gatrabaho ya kamo.
May trabaho man sila gyapon. Why sila, why nagapulo uko sila ba?
Oo. Amo na eh. Oo. Oo.
Eh.
Ti amo gid na nga kaya gani na pamangkot ko nga kon may mga nainggit kay natural gid na eh.
Oh, natural maratang.
Kay sa amon nga mga ginpangbuligan man basta may nagahatag sa imo sang kwarta may mabatian ka gid
Hmm.
May
na nga may gakutso-kutso.
Mayaman na daw kami.
Oh, di ba la?
<laughs> Mayaman na daw kami.
kutso-kutso nga pan marites, marites.
Mayaman na kuno kamo? Ah.
<laughs> Oo.
Kaya ako kami, sir, way ko ka pati kada napabayaan ko takon.
Oo. Mm. Oo.
Importante ang ako niya nga ginatanom sa isip ko, hindi ko na pagsaligan ang ginatao sa akon.
Mm.
Pasalamat ako may tao.
Oo.
Pero kung wala, salamat.
Oo.
Obra ko gyapon.
Oo, correct, oo.
May tao sa wala, obra pa.
Kaya kung White Pasko, di mo kami naabutan, di mo sa pinuntahan mo.
Mm.
Eh, bukas
Oo. Ah, doon kayo galing?
Oh,
oo.
Oo.
<chuckles>
may payag-payag ako doon sa kabila.
Oh. Nakauba pa gani kay nas tatay mo kay mainit mo siling ko magbayo ka na tay kay sabi ko pagdating ko dito nakahubad na yan si tatay kanina kay galing pala sa trabaho.
<laughs> Perting gana
Mm.
Perting init. Sabi ko isuksok ka muna tay, bawal sa YouTube eh, ano ang YouTube ko eh.
perting init.
Mm.
So ayun, doon pala galing sila sa trabaho.
Kaya doon kami galing kanina.
Oo.
Si check up ko yung mga pala ko, sadol ko, bara doon sa pinuntahan nyo.
Oo. Mm. Oo. Doon sa ginaulingan mo noon.
Oo, na
Anong ano mo doon? Anong ginagawa mo ngayon?
I don't know, nag-ano kami kanina doon, check up ko na doon ay kasi namili kami ng ano, ng mga pang-Pasko.
Mm. Oo.
Ay tingnan ko lang yung mga gamit basta nawala o manakaw.
Gamit, oo, baka manakaw.
Ay nandun pa rin.
Oo. Ano 'yun, may mga produkto rin kayo doon? May mga tinatanim?
Wala, yun lang. Eh, ubusin lahat yung kahoy sa kabila, ubusin, papatay yun, uling.
Wala pa. Ubos yung tumba.
Bakit ubusin? Kawawa man yung bundok.
Taniman daw ng saging yun.
Taniman daw ng saging.
Ah, yung area lang na yon.
Oo.
Oo, area.
Ah.
Dalawa yun. Dito pa lang sa harap itong nakita mo, oh.
Tataniman daw ng saging.
Mm.
Ano yun?
Taniman ng saging.
Hindi inyo yung lupa?
Hindi.
Hindi.
Ah.
Kung saan na kami nire-request na mag-uling doon.
Makalbo. Makalbo man yun.
Oo.
Kalbuhin. Tapos pagtapos diyan, pag wala na, eh,
Oo.
Baka malandslide man yung bundok.
<coughs>
Hindi. <chuckles>
Hindi man?
sunduin naman ako sa Dumaraw.
Hindi man, ah.
Doon naman ako sa Dumaraw madestino.
Ah.
Mauling din.
Ay, ganun ang ano, pag may mga nagapatrabaho lang sa'yo na, oh, ulingin ninyo yung mga kahoy dito.
Oo. Request, request. Oh, uling-uling na doon. Kahoy. Oo.
Mm.
Mm.
Tapos sunduin kami na tong top down, tapos dalhin naman ng sunso.
Tapos tinataniman nila ng produkto.
O, taniman na bundok,
Oo.
Ah.
taniman ng mais.
Palitan na naman ng kung
Oo.
O, tapos mga mais, tapos mga kalabasa,
ano-ano diyan.
Oo.
yung katumbal, yung tinatanim nila.
Oo, ay maganda yung katumbal kasi
Oo.
Mm.
Yung ano ko, kapatid ko sa Mindoro, mga yung sili, yung katumbal nga.
Yung mahaba.
Yung mahaba.
Oo, mahal yun.
Mahal eh.
Parang 100 plus yata ngayon eh, lalo ngayong Pasko.
Oo.
Baka abutin pa ng 200, oo.
Ang kilo.
Oh, abot na 200.
Hmm.
Kanina nagtanong ko.
Oo.
Hmm.
200 yung kilo.
Oo, mahal. Mahal yan.
Mahal.
Maswerte ka pagka may yung sa space ng ano ko eh, kapatid ko, maano lang, maliit lang.
Ay,
Oo, malaki yung kikitain niya siguro doon.
Hmm.
Kay engineer.
eh, si Papa mag-harvest siya mga bisa 20 kilos lang.
Oo. Oo.
Oh.
Iyon.
Linggo-linggo, 20 kilos.
Linggo-linggo.
Oh, linggo-linggo yan.
Oh, eh, malaki pera sa ano, sa sili.
Oo. Ayun, pupuntahan namin pagtapos nandyan, pupunta naman kami doon.
Mm.
Ang mga 10 hektar.
Ngayon sa amin sa Mindoro, nagtatanim kaming sibuyas eh. Sibuyas, sibuyas.
Sibuyas down.
Ah, yung ano talaga, yung Bombay.
Ah, Bombay.
Bombay.
Red Pinoy.
Ito, sa Mindoro, tatanim sila ng sibuyas Bombay.
Ay, naka-experience ka sa Mindoro?
Sibuyas Bombay. Oo.
Saan sa Mindoro?
Sa Occidental.
Ah, matagal kayo doon.
Mm.
Magsaysay, oo.
Kaya pala ang pagpakilala sa akin ni Sir kay Prak, taga Mindoro daw kayo.
Taga Mindoro, oo.
Mindoro.
Ikaw ang taga Mindoro?
Ang bana ko una.
Ang asawa niya.
Ah, yung unang asawa mo.
Ini sa Mindoro ni natawo,
Yung papa niya.
Oo.
Mindoro man ni natawo, na anak inana.
Bali, ang tatay ni Frank, taga
Taga
Taga Mindoro.
Mindoro.
Mindoro, mm.
Oo.
Oh, taga Mindoro pala tatay mo talaga.
Mm.
Sana yung tatay mo na yon ay namatay.
Patay, sir.
Doon sa Mindoro rin namatay.
Dito din.
Dito, ah, pumunta rin siya dito pala.
Dito, oo. Oo.
Ah,
Dito namatay. Diyan
Dito,
naglipat kayo dito.
libing.
Ay, kaganda man ng buhay man doon sa Mindoro.
oo.
Ba't gusto niyo dito?
Hindi kaya ng anak ko, may sakit sa korason, mainit.
Ah, oy, mainit talaga sa Mindoro.
Ay, itong maniwang, yung payat,
Mainit.
Oo.
hindi kaya na doon.
Oo, mainit talaga doon.
Oo.
Kasi pagdating mong Occidental Mindoro, sa Occidental kayo, no?
Hmm, Magsaysay.
Anong lugar? Magsaysay, yung malapad doon yung palayan.
Oo. Oo, malapad oh, Ginaro.
Rice farm. Opo.
Malapad doon sa Ginaro.
Oh, tapos yung sibuyasan pag mga ganitong December to April, sibuyas.
O, sibuyas.
Oo.
Oo. Lapad yun doon, wala halos
Mm,
Sibuyas, ano?
puno, no?
nakatanim kami doon, eh, ng sibuyas.
Oo. Oo.
Hmm.
Marunong ka na magtanim, no?
Oo.
Ang hirap, no?
<chuckles> Ah, dali lang. <chuckles>
<laughs> Pero ano ka, nakaganyan ka eh. Yung maliit na plat, oh, gaganyan ka lang.
Oo. Oo, dalawa naman kayo sa isang plot, eh.
Oo. Hindi katulad yung palay, pwede kang kung saan-saan ka lang makaano,
Kabilaan, palay. Nakabika, nakabika, hmm.
Makaapak.
makaapak. Eh yun ay dalawang kanal, ganyan ka lang talaga.
Hmm.
Oh, ha?
Hindi, isa lang, isang kanal lang, magkabila, Hmm, kabila ka, may sa kabila may ano man isa diyan, may tao man sa kabila, may tao man sa kabila tapos ang maabot mo lang sa iyo, sa kanya gano'n din, maabot niya lang din.
Oo, magkabila ang paa, ganyan. Di, kanal dito. Kanal, oh, dalawa. Oh. Oo, kaya mahirap.
Tumba sigarilyo, oo.
Oo, mahirap ang pag-ano ng sibuyas.
'Pag sobra hinihingi lang namin.
<laughs> May sibuyasan kami doon eh.
<laughs> Oo.
Oo. Kaya mahirap, magastos rin ng sibuyas.
Tapos bawang, magastos, mm.
Lugi kaagad kami sa binhi.
Hmm.
Pero minessage ko yung ano, Ano ron, East West Seeds ba yun?
Oo.
East West Seeds Company.
Ay, day, dahan day.
Ay, ayos naman.
Isunod na day sa kanday sa yahong day nga ang day.
Papalitan yata nila yung mga buto na ano, na mga napaltos ba?
Ng sibuyas, Ah,
Oo.
Ay, sige, bas yung tao day sister day ka.
ay maganda, eh.
Ay, hindi na. Mauwi na rin kami.
Uwi na kayo.
Huwag mo na kaming intindihin sa mga merinda.
<chuckles>
<laughs> Busog naman kami. Oh, basta ang sa amin na pasaya namin kayo ngayong Pasko. Request ni Ate Sarah Brightman na Chi, baka pwede mo mapuntahan sila kahit ganito nga na magpapasko.
Mm.
Siyempre may mga pamilya-pamilya rin kami.
Mm.
Pero talagang inano namin na makarating sa inyo.
Mm.
Marating kayo.
Oo, nagpapasalamat din ako sir.
Oo. Opo, welcome po.
Kahit eh, ano, kahit na anuhan kayo ng may ano din kayo sa inyong,
Bahay.
Pamilya.
pamilya,
Oo.
Oo.
nakarating kayo sa amin, nakahatid pa kayo.
Parehong Pasko-Pasko rin sa atin.
<chuckles> Oo.
Oo. Oh, yun. Sa New Year lang ako wala, pero ngayong Pasko talagang dire-diretso kami.
Mm.
So, kanina nanggaling, maaga pa sana kami.
Ah.
May pinasorpresa rin yung isang sponsor namin doon sa Makato, sa Aklan.
Mm. Hmm, oo.
Isang pamilya din ba na wala rin silang Pasko, wala rin silang handa.
Mm.
I mean, nandyan ang Pasko, nandyan lang naman yung Pasko eh, di ba?
Oo.
At New Year, yung handa lang talaga minsan sa kagipitan.
Hmm.
Kami nagbenta kami ano nang uli nagarab kami sa palay.
Unahin na lang bigas kaysa ano bala? Mhm. Opo.
Tapos dalawang sako, ang isang sako inuwi. Tapos ang isang sako
Oo.
Binenta namin.
binenta namin.
Bininta.
<laughs>
Para may kahit paano may
May
Oo.
Noche Buena.
maibili ang na tapos yung bili sa isang sako mga 9,000 9 900
Mm. 1,600. Ah,
900.
900 40
900, 440.
Oo.
40. Kaya yun, ang 940, yun binili namin na yung salo-salohan.
Oo. Ang pagsalo-saluhan ninyo. Ayun.
<laughs>
<laughs>
Ayan lang. <laughs> Tapos ang isa inuwi dito, oh.
Oo.
Ayun.
Malipayon na tayo basta may pansit tayo sa
Oo.
Oo, panghabang
hapag eh.
Panghabang buhay daw yun.
buhay.
Oo, papahaba ng buhay.
<laughs> Hmm.
Ayan.
Yan lang. Ang ano namin, oh.
Sige, Ate Sara,
Sige. Oh.
Ay, salamat.
salamat po ng marami at sa lahat ng mga subscriber, Merry Christmas po.
Pilit eh, padala ko pilit eh.
Hmm, pilit oh.
Oo, dahil lang.
Ayun. Oho.
Ito ibigay ta sa kay sir para
Hala.
Pilit.
Hey, baka binili nyo ito?
hindi, sa'yo na lang.
Hindi, ah.
Ano ito?
Pilit.
Malagkit.
Ng produkto ninyo o inanihan ninyo?
Malagkit. Oy,
Ang ibigay din sa amin.
Ah, binigay sa inyo?
binigay din sa amin. Oo.
Sino nagbigay?
Oo.
Ayun, mga kapatid namin doon sa ano, sa
Ah.
Ah,
Bujawi.
Bujawi.
saan po?
Sa Bujawi, Badiangan.
Bujawi.
Ah, ano yun?
Pa anak hindi, Janiuay,
Bundok? Bundok?
Ah,
para Janiuay.
Ah, produkto nila ito?
patag din mga
Oo.
Binigay sa inyo?
garab din sa daan,
Binigay.
Ah,
Garab sila ng ano.
garab sila.
Ang kagaya sa amin, magarab ng pilit tapos may ano, pinagbili na.
ay, sige. Opo. Salamat po ha, salamat.
Oo, eh, ano,
Sige, tatanggapin ko po ito.
Na.
Ayan.
anong
Ah, kasi appreciation nila to ng ano eh.
Dagay plastic to ah.
<laughs> Maraming sa
Pamasko ko ate, ano sir, sa kay sir.
kapobreng vlogger. Ayan. Thank you sa pamasko ninyo sa akin ha.
Malagkit to, malagkit.
Oho.
Nako, masarap ito sa saingin namin. Gagawing biko.
Nan!
Ayan, biko talaga ito.
Kung sa ano, suman. O, suman yun.
Suman, opo. Ayan. Ate Sara, oh, ipapadala ko sa'yo dyan sa Amerika. <laughs> Hati tayo. Salamat sa inyo, ha.
Oo, maraming salamat din po, Ate Sar.
Salamat po. Opo.
Mayroon ng pang ano, pang suman sa New Year.
Aha. Pang suman.
<laughs>
Oo. Ayan. Bye-bye tayo dito. Ayan.
Bye-bye.
Bye-bye.